Ipatutupad ngayong taon ang five percent rate increase sa Philhealth contribution. Hindi naman sang-ayon dito ang Bukluran ng manggagawang Pilipino sa Southern Tagalog. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Eh, sabi ng grupo, hindi napapanahon yung taas singil lalo at kumaharap sa iba't ibang kontrobersiya yung ahensya. Ang sabi nila, dapat sundin yung rekomendasyon ng D O H na isuspend muna yung rate hike. Sa gitna ng nagtataasang presyo ng mga bilihin, gasolina at singil sa iba't ibang bayarin, dagdag pasanin daw sa twenty-one anyo sa sales clerk na si Jemaila ang five percent increase sa Philhealth contribution ngayong taon.
Bagay kulang pa nga po ang sinasahod, kulang pa po sa pamilya. Marami din pong bayarin. Ang mga utang po, ganun.
Nangangahulugan daw kasi ito ng tapyas sa magiging take-home pay niya. Magiging five hundred pesos na kasi ang magiging premium rate para sa mga empleyadong sumusweldo ng ten thousand pesos na paghahatian ng employer. five thousand pesos naman para sa mga kumikita ng one hundred thousand pesos kada buwan.
Eh, no choice po kung yun talaga yung ano eh. Pero sana naman po ay hindi na yun tumuloy.
Ayon sa Philhealth, batayan ng rate hike ang R A one one two two three o ang Universal Healthcare Act. Ginagawa raw ito para maiangat din ang benepisyong maibibigay sa lahat ng miyembro ng Philhealth.
Sinimulan natin sa stroke at sa high-risk pneumonia. So yung tatlong ito ay uh, on average one hundred fifty percent yung naging uh, increase. Itutuloy po natin yan sa ilang uh, conditions this year, and the rest of our case rates will be subjected to as much as thirty percent na pagtaas.
Tutol sa rate increase ang Bukluran ng mga manggagawang Pilipino sa Southern Tagalog. Hindi raw nararapat ang dagdag singil dahil sa mga kinaharap na kontrobersiya ng ahensya.
Nagkaroon ng corruption ng panahon ng pandemic, tapos nagka-glitch, nakuha yung mga <laughs> record na, natin.
Humihiling din ang grupo na dinggin ang rekomendasyon ng D O H na isuspende muna ang dagdag na kontribusyon. Anila, hindi napapanahon ang pagtataas ng premium.
Sabi nga nila, buma-, uh, bumagal yung inflation, pero hindi naman bumababa yung presyo ng mga bilihin. <laughs> Kami dyan, against kami dyan.
Sa mensahe ng Philhealth, iginagalang naman daw nila ang posisyon ng D O H pero naninindigan ng Philhealth na nakapaloob sa batas ang rate adjustment. Makakalikom daw ng malaking pondo ang ahensya para sa kapakinabangan ng mga miyembro nito. Sabi pa ng Philhealth, susunod naman daw sila sakaling maglabas ng pinal na kautusan at direktiba ang Pangulo tungkol dito. Eh, isang sabi ng Philhealth, hanggang taong twenty twenty-five na itong rate increase, seventeen billion pesos yung inaasahang makokolekta dito sa dagdag kontribusyon. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.